Hello guys, ayan, so gagawa ko ngayon ng trap sa ano, sa kasili. Ayan o. So dito, bubutasan ko dito. Then susot yung palos, yung kasili. Yan o. So matatrap siya. So gumagawa ko ngayon ng pan-trap.
Oh my God!
Ayan o, laki yan.
Wow!
Ayan. So, ang ginamit natin, plastic, na script, saka yung takip ng electric pan. Ito. Yan. So, ang hahantingin natin ay kasili. Ayan. Kasili tawag dito sa Bicol. Ayan. Sa Tagalog, palos. So, tinatay ko ito mga kapas. Oh. Kita ba? Tutok dito. Ito. Tinatay ko para hindi siya makawala. Ayan. Malalaki kasi dito ang kasili dito sa ilog. Pag nagkatay ng manok ako, yung bituka ipapain ko. Yan. Yan o. Ganyan lang yan o. Yan. So dito papasok sa loob. Dito papasok sa loob yung kasili. Ayan, papainan ko dyan sa loob. Saka dito. Dito ang butas. Bubutasan ko dyan, tapos papasok doon. Basta lalagyan ko yan ng ano. So, ayan. So, mamaya ulit yung ano, yung dito sa loob, yung papasukan. Yung gagawin kong papasukan siya pag ano, no. So, mamaya ko na lang bibidyoan kadugtong nito.